Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Birthday ng kapatid ko ngayon, December 1.
Ba, happy birthday.
Ka-birthday niya si Pablo Escobar.
Ba?
<laughs> Pero pumanaw kahapon ang isang personalidad na may pinakamalaking impluwensya sa naging anyo at hubog ng kasaysayan sa loob ng maraming dekada mula noong 1970s. Siya si Henry Kissinger, ang dating National Security Advisor at Secretary of State ng Estados Unidos mula 1969 hanggang 77. Sa ilalim ng tatlong presidente, si Kissinger ang nagmaniobra sa foreign policy ng Amerika at labis na nakaapekto sa mga pangyayari sa sari-saring bahagi ng mundo, mula sa Vietnam War at pambobomba sa Indochina hanggang sa pagsuporta sa mga diktador sa Latin America at Asia sa ngalan ng pagkontra sa paglago ng komunistang puwersa. Sa pagpanaw ni Kissinger sa edad na 100 ay pinagdedebatehan pa rin hanggang ngayon ang kanyang naging legasiya at marami pa rin sa kanyang desisyon ay ramdam pa rin natin ang epekto ngayon. Dahil kay Kissinger, naging makapangyarihan ang mga diktador gaya na Pinochet ng Chile, si Suharto ng Indonesia, at dahil din kay Kissinger ay nagtagal si Ferdinand Marcos Sr. Sa katunayan ay may basbas daw ni Kissinger at ng gobyerno ni Nixon ang pagdedeklara ng martial law noong 1972. At sa naging mahabang patintero ng military aid ng White House at Malacanang ay naging baraha ni Marcos ang mga US military bases sa Pilipinas. Kung may pumupuri sa kanya bilang dakilang diplomat, may mga tumatawag naman sa kanya na war criminal na dapat kinakaladkad sa ICC. Lalo na dahil sa kanyang pag-utos ng sikretong operasyon na paulanan ng walang pakundangan ng bomba ang Lao at Cambodia dahil sa ugnayan nito sa Viet Cong. Tingnan na lang ang mga inosenteng sibilyan na putol-putol ang mga bahagi ng katawan, lalo na mula sa mga libo-libong bombang hindi muna pumutok at naiwan. Biruin mo, noong 1973, nagkaroon pa ng kontrobersya dahil sa kanya umanong papel sa negosasyon ng tigil putukan sa giyera sa Vietnam ay ginawaran pa ang hayop na to ng Nobel Peace Prize. Aba. Pero maganda rin ang backstory ng dating Harvard professor na ito na pinanganak sa Nazi Germany pero tumakas nung bata pa at kasama ang pamilya ay nanirahan sa New York sa Amerika. Noong World War II ay nakabalik siya sa Germany pero bilang sundalo ng US Army. At sa Harvard, ang sinulat niyang aklat tungkol sa armas nuklear at foreign policy ay nakuha ng atensyon ng maraming importanteng tao. Noong 1969 ay kinuha siyang advisor at Secretary of State ni Richard Nixon, ang taong minsan niya ring tinawag na the most dangerous man in America. Kung alam niya lang. At sa ating pagtatapos, balikan po natin ang isa sa mga pinakasikat na kasabihan tungkol sa politika. Power is the ultimate aphrodisiac. Ang nagsabi niyan, si Henry Kissinger na namatay kahapon sa edad na 100. And speaking of sikat sa politika na malapit ng mag-edad 100, may kilala tayong ganyan at may masasabi pa raw tungkol sa KathNiel na hiwalayan. Nalulungkot daw siya dahil panahon nila, ganyan-ganyan din nung naghiwalay si Samson at Delilah.
At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Weekend na. Balik sa inyo, Pops Jean Angelo.
Pasok na pasok.
Pasok na pasok sa mga. Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.